Sa video na ito, sisilipin natin ang totoong pagkatao ni Joanna Rose Bacosa, ang ina ni Emmanuel Eman Bacosa Pacquiao, at paano nga ba sila nagkakilala ni Manny Pacquiao at nabuo ang bata na matagal tinanggap ng pambansang kamao. Bago tinanggap ni Manny Pacquiao ang kanilang anak na si Eman na nooy Eman Bacosa at pinabago niya noong twenty twenty-two sa Eman Pacquiao, naging masalimuot ang buhay ni Joanna Rose kasama ang kanyang anak na halos dalawang dekada na hindi kinikilalang anak ni Pacman. Pero paano nga ba sila nagkakilala ni Manny Pacquiao? Noong April two thousand three, nagtrabaho si Joanna Rose bilang spotter at waitress sa isang billiard hall na nasa loob ng City Square, isang entertainment area sa Pan Pacific Hotel sa Malate, Maynila. Si Manny Pacquiao na noon ay nagsisimula ng sumikat bilang boksingero. Natapos na ang laban kay Marco Antonio Barrera at tumaas na ang kanyang karera, ay madalas bumibisita sa lugar na iyon kasama ang kanyang mga kaibigan. Doon daw unang nag-cruise ang landas nila ni Joanna. Inilarawan pa ni Joanna na si Manny ay magalang, masayahin at palabiro at mabilis daw silang naging magkaibigan. Sa mga sumunod na linggo, naging madalas na raw ang pagbisita ni Manny sa nasabing lugar. Madalas daw silang mag-usap, mag-dinner at kalaunan ay nagkaroon nga ng espesyal na ugnayan. Noong panahong iyon, kasal na si Manny kay Jinky Pacquiao. Ngunit ayon kay Joanna, hindi niya agad alam ang buong detalye ng personal na buhay ni Manny. Ayon sa kanya, naging seryoso raw ang kanilang pagkikita. Umabot pa sa mga out-of-town na pagkikita at si Manny mismo raw ang nagpapadala ng allowance at suporta sa kanya. Makalipas lamang ang ilang buwan, nabuntis si Joanna. Si Manny daw mismo ang nagsabing tumigil na siya sa trabaho at lumipat ng bahay para makaiwas sa chismis. Noong una, nakikipag-ugnayan pa raw si Manny sa kanya habang nagdadalang tao siya. Ngunit naging bihira na raw ang kanilang komunikasyon habang papalapit ang kanyang panganganak. Isinilang ni Joanna ang anak nila na si Emmanuel Eman Bacosa Pacquiao noong Enero two, dos mil four. Sa baptismal certificate ni Eman noong two thousand five, nakasaad ang pangalan ni Manny Pacquiao bilang ama at nakalagay sa propesyon ang professional boxer. Gayunpaman, hindi opisyal na kinilala ni Manny sa publiko noong mga panahong iyon. Noong two thousand six, unang lumantad si Joanna sa media upang hingin na kilalanin ni Manny ang anak nila at magbigay ng regular na suporta. Sinabing isinampa ni Joanna ang kaso para sa child support laban kay Manny Pacquiao sa Makati Regional Trial Court. Ngunit matapos ang ilang buwan, nagkaroon daw ng out-of-court settlement at pinapirma siya ng confidentiality agreement kaya hindi na niya ipinagpatuloy ang kaso. Noong two thousand eleven, lumabas muli siya sa media at umaasang isang araw ay makilala rin ni Eman ang kanyang ama. Kilala si Joanna Rose na matapang pagdating sa kapakanan ng kanyang anak at patuloy niya itong ipinaglaban. Mula noon ay naging tahimik na sa publiko si Joanna at nakatuon sa pagpapalaki kay Eman, lalo na habang nagsasanay ito sa boxing. Si Joanna Rose ngayon ay isa ng pastora sa North Cotabato.
Samantala, si Eman Bacosa Pacquiao ay lumaki sa Davao del Norte at kalaunan ay nagsimula ring magboxing. Inamin ni Eman na bata pa lang siya ay kilala na niya si Manny Pacquiao na kanyang ama. Dahil dito, palagi siyang mabuli sa paaralan dahil sa tinatawag siyang anak sa labas. Nagkakaranas din siya ng pangmamaltrato sa kanyang stepdad noon at dumanas sa matinding gutom at paghihirap habang nasa abroad ang kanyang ina. Mangiyak-iyak si Eman na binalikan ang kanyang nakaraan. Kaya naman sobrang saya niya nang pirmahan ni Manny Pacquiao ang mga dokumento at pagtanggap niya na si Eman Bacosa ay gagawin niyang Eman Pacquiao para sa mas mabilis na pag-angat niya sa boxing. Samantala, tumanggap naman ng batikos ang pagiging umano'y pabaya at pagiging irresponsable noon ni Manny Pacquiao. Ikaw, anong reaksyon ninyo dito sa ating video? I-comment yan sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na sa Showbizcaster. Maraming salamat po.